Pero gusto kong paalalahanan kayong lahat, mangarap pa kayo ng malaki. Mangarap ka ng malaki. Yun lang ang kaibahan natin sa hayop. Sa mga taong nagsasabing hindi nila kaya, sa mga taong nagsasabing, naku, masyado kang ambisyoso, sa mga taong nagsasabing masyado kang ambisyosa, sa mga taong nagsasabi na kapag ikaw ay yumaman, maging mayabang ka, sa mga taong nagsasabi, naku, hindi mo yan kaya, hindi ka nga nakatapos sa pag-aaral eh. Choice mo na huminto kapag nahirapan, pero choice mo rin na tumuloy kahit nahihirapan. Gusto ko iparating na mangarap kayo ng malaki. Lahat ng nandito, gusto ng Diyos ipaalala sa inyong lahat, mangarap kayo ng malaki. Dream big. Dream big. Inuulit ko. Only big dreams can move a man's soul. Mangarap tayo ng malaki, mga kapatid. Huwag na huwag mong tipirin. Huwag na huwag mong tipirin ang pangarap. Bakit ko sinasabi ito? Kailangan ma-absorb mo ito ngayon. Kahit matagal ka na, na parang nagiging routine mo na itong ginagawa mo, tapos nakalimutan mo nang mangarap ng malaki kasi nagiging komportable ka na dito sa nangyayari sa buhay mo. Pero gusto kong paalalahanan kayong lahat, mangarap pa kayo ng malaki. Mangarap ka ng malaki. Yun lang ang kaibahan natin sa hayop. Tandaan mo yan. Ang hayop natutulog, ang tao natutulog din. Ang hayop napapagod, ang tao napapagod din. Ang hayop kumakain, ang tao kumakain. Ang hayop umiiyak, ang tao umiiyak. Pero ano ang kaibahan ng tao at saka hayop? Ang hayop hindi nangangarap. Ang tao binigyan ng Diyos ng kapasidad at abilidad na mangarap. Huwag mong sayangin yung pinagkaiba, yung kaisa-isang pinagkaiba natin sa hayop. Huwag mo namang sayangin. Binigyan tayo ng Diyos ng kapasidad, abilidad para mangarap. Huwag na huwag naman sana nating sayangin iyon. Huwag nating sayangin na mabuhay tayo dito sa mundo na parang naging hayop lang. Yung hindi na nangangarap. Ang daming tao, nilagyan ng Diyos ng potensyal. Bawat taong pinanganak, nandyan yung potensyal. Pwede silang mangarap. Pero dahil sa mga tao nasa paligid nila, sa mga taong nagsasabing hindi nila kaya, sa mga taong nagsasabing, naku, masyado kang ambisyoso, sa mga taong nagsasabing masyado kang ambisyosa, sa mga taong nagsasabi na kapag ikaw ay yumaman, maging mayabang ka, sa mga taong nagsasabi, naku, hindi mo yan kaya, hindi ka nga nakatapos sa pag-aaral eh. Tandaan nyo, no matter, kahit ano man yung background mo, wala sa apelido, wala sa opinion ng ibang tao, nasa iyo, nasa iyo kapatid. Alam mo, tandaan mo, ganito ang mindset dapat na meron tayo. Wala kang pakialam sa ekonomiya sa labas. Ikaw ang mag-create ng sarili mo ekonomiya. Wala kang takot kung anong nangyayari sa labas. Hanggat alam mo, ikaw ang may control. Huwag kang magpa-control ng nasa labas. Kung ano yung nangyayari, ang dapat mong kontrolin yung nasa loob. Kasi yun lang ang control mo. Pag sinabi nila, naku, mahirap talaga ngayon. Naku, mahirap talaga. Yung puro problema ang nakikita, bagsak yung ekonomiya, hindi totoo yun. Ikaw ang ekonomiya.
Ikaw ang ekonomiya. Ikaw ang masusunod kung ano ang gusto mo. Meron tayong choice. Meron kang choice, mga kapatid. Choice mo na makinig sa mga negative, pero choice mo rin na makinig sa mga matagumpay na tao. Meron kang choice. You always have a choice. Choice mo na huminto kapag nahirapan, pero choice mo rin na tumuloy kahit nahihirapan. Lahat ng nagtagumpay, tandaan nyo, lahat yan dumanas ng struggles. Lahat yan dumanas ng failures. Pero lagi natin tandaan, success is not the opposite of failure. Failure is part of success. Parte ng success ang failure. Kailangan mong pagdaanan yun kasi meron ka dapat matutunan doon. Maraming tao sa labas na pwede kang laitin, pwede kang pagtawanan kasi masyadong malaki ka mangarap. Let them. Do not let anyone steal your dreams. Huwag mong hayaang nakawin ng ibang tao yung pangarap mo. Sinabi sa Biblia, as a man thinketh in his heart, so is he. Tapos ang laban. Kapag ang tao naniwala kung ano yung iniisip niya, kung ano yung pinapaniwalaan niya, yun ang maging siya. Believe. Maniwala ka. Maniwala ka na ito ay kaya mo.